Lods, yung mga ganitong radyo, SMP, bali, okay lang naman yung presyo nito, yung bentahan niya. Kaya lang ang problema sa kanya, yung kanyang charger ay napakamahal. Pagka nasira yung kanyang charger, mahal na siya. Kaya parang bumili ka ng bagong unit na ganito, SMP. Ito ay lowbat na. Ayan, lowbat na siya. Pwede naman mag-convert ng charger nito, Lodi. Bali, ang gagawin lang natin, maghanap lang tayo ng... Ito, tinanggal natin yung kanyang battery. Bali, maghanap lang tayo ng kahit sirang desk charger na. Ayan. Basta importante, pasok yung guide dito. Tsaka dito sa kabila. Ayan o. Ayan, maski paano ay tumayo naman siya at nailak naman niya yung kanyang guide. Tapos yung terminal ay yun, dumidikit naman. Ito, Lodi. Pero bago natin ipagpatuloy ito, Lodi, okay, check nyo muna yung kanyang, ayan, terminal, yung contactor na yan. Ito ay hindi umaabot. Ayan o. Ayan. Kaya ang gagawin natin dito, bilang pang-convert natin, ayan, magbubutas tayo ng panibago. Ayan. Tapos dito rin sa kabila. Ayan. At ililipat natin yung kanyang terminal. Ayan. Tapos kunin din natin yung polarity kung sakali. Halimbawa, ito yung, ayan, tama naman yung polarity niya. Positive dito, positive din dito, negative dito, at negative din dito. Kung sakali man magkabaliktad, okay lang. Baliktarin nyo lang yung connection dito. Itong setup na to ay okay na. Kaya lang ang problema ay sira ito. Kaya ang gagawin natin ay gagamitan natin siya ng yung, okay, saan na yan? Ito. Yung Type C ang pangkakarga natin sa kanya, Lods. Okay, nakafix na pala ito. Ayan o. Ayun, pinutol na natin siya.
Ito ay magagamit pa rin natin. Ayan. Itong jack na to, magagamit pa rin natin yan para kung sakaling meron tayong DIY na charger, gaya ng mga ginagawa ko para sa B80, ay pwede pa rin natin ituhog dito para mag-charge pa rin yung battery na 7.4. Bali, magdadalawa yung control natin sa charging. Isang Type-C at isang additional na yung converted. Okay? Na lagi natin ginagawa. Ngayon, Lodi, ay mag-a-add tayo ng butas dito. Check natin kung aabutin. Yan. Kailangan itong ginagawa nating butas na to ay masilip natin yung terminal ng battery. Dito rin sa kabila. Yung mga ibang kasama natin, Lodi, pagka nasisira yung charger, lalo na kung rare yung charger, kung minsan tinatap na lang nila, hinihinang nila yung terminal, tsaka nila dun china-charge. Kagaya ng battery na ginagawa natin ngayon dito, Lodi, o yung battery na ginagawa natin ng charger, syempre wala na siyang upuan. Ayun nga, kanilang hinihinang yung likod ng battery. Which is pwede naman, wala na akong problema. Ayan o, kung makita nyo ay meron siyang lamat ng kay Tingga. Ayan, may lid siya. Ayan. Ito. Hininangan na ng ating kaibigan to para mapaandar niya lang tong battery. Okay? Yun, tulak natin yan. Kung ayos na yung DIY nyo, Lodi, ayan. At nasisilip nyo na yung terminal, pwede nyo nang ilapat yung ito. Yung kanyang paa para alam nyo kung saan ipuposisyon o ididikit. Ayan siya, oh. Ayan. Siyempre, kailangan i-adjust nyo rin siya. Ayan. Kung saan sakto yung ito. Sa tingin ko, Lodi, ay dito siya. Ayan.
Siya nga pala, Lodi, sa mga panlinis ng panghinang, karton lang po yan. Ayan o. Ayan, kung halimbawa maitim yung tape ng panghinang nyo, tusok nyo lang po yan. Ayan o. Ulit-ulitin lang po hanggang luminis yung tape ng inyong panghinang. Ayan. Ayan, Lodi oh. Luminis na siya. Medyo ipakain nyo rin sa plastic, Lodi, ano, itong terminal na to. Ayan. Ayan siya. Para mas maganda yung kapit. Pagkatapos nito, Lodi, pwede nyo siyang dikitan ng, ayan, glue. Para dagdag tibay pa yan. Pwede nyo ring tusukan dito sa may butas niya, ayan, para mag-expand yung plastic at matakpan yung butas. Ayan, oh. Oh. Ganon din ang proseso sa kabila. Ayan. Okay. Yung mga terminal na ginawa nyo o DIY nyo, ayan, pwede pa rin nating dikitan yan. Ayan. Dagdag tibay kasi yan, Lodi, itong glue na to.
Gumawa rin kayo ng, okay, butas dyan, butas dito. Para yung pagsusuksukan ng, pagsasaksakan ng Type-C. Okay. Yan, nasobrahan ko na naman ata. Yun. Okay. Linisan din natin, Lodi. Ganun pa rin, Lodi. Dikit pa rin natin siya ng glue. Ayan. Kung okay na, Lodi, pwede ka nang mag-connect ng mga wirings. Ayan.
Ito yung positive mo. Ito yung negative. Yan. Magdagdag ka pa uli ng wire na positive. Yan. Magdagdag ka rin ng negative. Okay, tumalon yung isang wire mo. Iulit natin. Yan. Lagay mo yung isang negative dito. Dual kasi ito, Lodi. Pwede sa converted charger. Pwede rin sa Type C. Ayan. Pwede nang magdagdag ng wire, Lodi, kahit parallel lang, ganyan. Negative, negative, positive, positive, positive. Pwede rin yung ganyang connection, Lodi. Kasi nga, itong output nito, ayan, ay nakapilter naman siya dito sa mga sirkito niya. Ayan o. Meron siyang diode dito. Check natin kung diode yan, Lodi. Ano? Baka capacitor naman. Check lang natin. Okay. Diode nga siya, Lodi. Kaya hindi babalik yung output ng charger dito papunta dito. Basta kung ano yung ipinasok mo dito, hanggang dito lang siya at ikakarga niya lang sa battery. At siya rin dito, kung ano yung pinasok mo dito, hanggang dito lang din siya at siya naman yung ikakarga ng battery. Sa bagay, yung mga charger, Lodi, ng mga lithium, kung minsan charge and discharge, open to open na yan. Hindi sila magsasalubungan. Okay? Ngayon, Lodi, pwede mo nang gamitin. Kung gusto mo na magkailaw dito, pwede kang mag-tap ng wire, ilagay mo dito. Yan. May bumbilya yan eh. Ayan o. Pang Cygnus 2, Lodi, ano, yung ginamit natin na discharger o yung casing. Ang SMP, Lodi, ay magka-same sila ng guide nito. Ayan. UB85 Plus na charger. Ito.
Ayan siya, Lods. Halos same sila. Ayan. Kaya yung desk charger case ng 85 plus ang ginamit natin. Ito siya. Ayan. Ngayon may isa pa tayong problema. Hindi umampere yung yan. Tastasan natin to. Yun. Okay. Yan. Okay na siya. Ngayon, Lodi, pwede na tayo mag-charge. Ayan. Halimbawa, drain na to ang ating SMP. Ayan. Okay. Okay. Drain na siya, Lodi. Ngayon, subukan natin ipaupo dyan at i-charge natin. Tusok natin dito sa gilid, Lodi. Ayan. I-reset natin. Power on and off. Yun. Ayan. Kung napansin natin ay kaya na natin siyang pigain. Kasi nga may pumapasok ng charging dito sa battery. Kanina kasi nung hindi pa nakaupo, ayan. Hindi natin mapigayan, tumutunog-tunog lang. Naging dual siya, Lodi, ano, ayan. Meron siya dito sa Type C. Ayan. Check natin dito. Tapos, pwede ko rin siyang gamitan ng improvised charger ko. Ito siya, Lodi, yung improvise natin, yan o. Pag tinanggal natin to, Saksak natin sa likod. Ayan. Pwede na nating i-charge. Ito siya. Ayan, napansin nyo, nagkulay red siya. Kung bubunutin ko to, magkukulay green yun. Ayan o. Okay? So, ganun lamang, Lodi, ang pagko-convert. Basta meron lang kayong ganito. Ayan. Ang pangalan pala nito, Lodi, sa online shop ay lithium battery charger. Mamimili kayo doon kung 3 ampere, 5 ampere, S1, S2. Depende sa amperahe, Lodi. May mga pamimilian naman doon sa online shop. Ayan. Kung i-charge natin yung battery, makikita natin siya na, ayan o, magkukulay pula. Ayan. Kung gusto mo namang makita yung indicator, Lodi, yun nga, pwede ka lang din maglagay ng tansi dyan, ayan o. Yung makapal na tansi, dikit mo lang dito, tsaka mo itutok dito. Bali, ganun lamang, Lodi, ang paggagawa ng ating desk charger, ayan. O pag-i-improvise ng charger ng mga gantong radyo. So, yun lamang, Lodi. Sana may konting tips ako na ibigay sa inyo. Maraming salamat po at magandang buhay po dyan sa inyo lahat. Okay? Thank you. 73.